Siya pa nga pala guys, ito yung ginamit ko facial cream from iWhite Korea Whitening Vita. Ayan. So, moisturizing na siya at the same time whitening. So, hindi na ano, pag naglagay tayo nito, hindi na need mag foundation. Kasi parang foundation na talaga siya sa ating face. So, ayan siya. Ilalagyan ko lang siya ng kakaunti, ini-spread ko sa face ko, tapos bini-blend ko siya. Ayan. So, parang, ano, nakaka-fresh talaga siya ng face and ganyan lang, i-blend lang natin siya. Kunti lang. Kasi pag too much na rin yung ilagay natin, masyado siyang mag-ano na siya, pangit na siya. So, ayan, kunti lang. Parang pang-fresh lang. Ganun. So, naligo na tayo. Hindi na ako nag-ano, basa ng buhok muna kasi gabi na, hapon na. Katawan lang muna yung binasa natin para mapreskuhan. Kasi kagagaling ko lang din. Hindi maganda yung pakiramdam natin para tayong may lagnat ng ilang araw. Pero okay na ngayon yung pakiramdam ko, gumaling na ako. Kahit naman kasi dahil may lagnat ka, naliligo ka pa rin. Yan tuloy. Siguro yun yung masama yung pakiramdam ko, yung how many nights akong lack of sleep. I don't have a good sleep like how many, how many nights. And pagod pati, puyat, and yeah, marami tayong trabaho. Ang ating utok din, maraming trabaho. By the way, yung aking buhok pala, gusto ko siyang paiksian na lang hanggang dito kaya. Mas paiksian ko na lang siya. Dito. Para mas maiksi. Sinunog ng bakla. Lalo niya sinunog, nakakainis siya. Imbis na pinaayos ko sa kanya yung buhok ko, nasunog lalo. Nagdo-dry lalo. Mabuti na lang nilalagyan ko ng cream salt tuwing ligo ko. And of course, ito, it helps yung keratin straight. Ini-spray ko siya. And yeah, kunti na lang.
Bibili ulit tayo nito. Meron ako nakita na malaki nito sa Watsons. So, bibili tayo ng malaki pag nakalabas tayo. This time, ayoko munang lumabas kasi walang tao dito sa bahay. Baka mayroong mawala, mawala yung kayamanan ni Boss Char. Hindi, nasa ano kasi siya, nasa Bangkok, Thailand. So, ang person, hindi pwede gumala. Ako kasi yung ano dito, mayordoma. Char. So anyway, bye for now. Thank you for watching. Love you.